Hi guys! Hello! Hello, hello sa inyo. Guys, alam nyo ba ngayong twenty twenty-five is still hiring po ang ating Good Deeds Agency sa mga gusto pong mag-stream, okay? Dito guys sa Bigo Live App. Ito nga pala guys, yung sinasabi ko sa inyo na pwede kayong kumita ng pera guys. Hindi na download lang to sa cellphone, okay? Um, libre lang dito mag-apply, libre lang naman siya i-download, and wala kayong ilalabas na puhunan, wala kayong ilalabas na pera para makapag-umpisa or something. Ang kailangan lang dito is i-download nyo, mag-create kayo ng account, tapos i-chat nyo ako kung interesado na kayo sa Bigo Live App to earn. Kasi guys, alam nyo ba, dito sa Bigo Live App, hindi ka lang pwedeng kumita dito ng ten thousand, twenty thousand. Guys, kumikita rito ng hundred thousand kung tutuusin nyo, kung followers ko kayo sa aking mga um, social media like TikTok, Facebook, and all. Nako, <laughs> lalo na sa TikTok, lalo na sa YouTube ko, kung, kung wala pa kayong idea, pumunta lang po kayo sa Jenny Olimba YouTube channel. Tuturuan ko kayo paano kumita dito. And again, agency manager po tayo ng Good Deeds Agency, and I am looking for those people na gusto pong kumita sa Bigo Live App. Ano ba yung gagawin dito sa Bigo Live App? Guys, parang eto, parang ganito, nag, pero naka-live. Magla-live ka lang doon, kakanta ka, sasayaw ka. Kung wala kang talent, pwede ka lang naman mag-talk show, talk show lang, ganyan. Boy, abunda yan. <laughs> Yung mga ganyan lang, chika-chika, ganyan. Di saan ka kumikita, bi? Nagchichika-chika ka lang, kumikita ka. And wait, there's more. Pwede ka rito mag full-time, pwede kang mag part-time. Kasi marami ako ditong students, marami ako ditong mga nagpo full-time, part-time na mga estudyante, ganyan. And hindi lang talaga mga full-time, may mga single mom, kahit na may work sila sa labas, meron silang work at home. Kasi alam nyo ba guys, hindi na uso ngayon yung nanay ka lang, yung nasa bahay ka lang. Hindi ko sa inaano yung mga mami dyan na katulad ko, working mom at home. Uso na kasi ngayong twenty twenty-five. Dati pa naman siya uso, pero mas lalo siyang umuso ngayong twenty twenty-five na hindi lang po tayo mami. Sa lahat ng mami, pwede po kayong kumita dito na hindi nyo kailangan lumabas ng bahay. Ginagawa lang kasi to sa cellphone, itong cellphone na hawak ko. Okay? Ang gagawin lang, magla-live lang. Kung mayroon kang time sa umaga, pwede mo siyang gawin. Kung mayroon kang time sa hapon, pwede mo rin siyang gawin. Pwede ka rito putol-putol mag-live hanggat ma-hit mo yung quota na para kumita ka rito. Kasi may quota dito na kailangan gawin para kumita ka. And the more na mas malaki yung quota na mahihit mo, na makukuha mo dito sa pagla-live mo, the more na mas malaki yung kita mo. Ganun lang siya dito. Kaya ano pang gagawin, i-install nyo yung apps and i-chat nyo ako sa aking F B. Kasi guys, dito sa Bigo Live App na sinasabi ko na earnings, unang-una kasi pag mag-a-apply kayo dito, kailangan nyo maghanap ng agency. And nandito ako. <laughs> Pwede nyo akong i-chat sa aking F B.
Ayan ang aking F B guys, Jenny Olimba, may blue badge. Dito lang ako tumatanggap ng mga gustong mag-apply, gustong mag-join, gustong sumali sa Good Deeds Agency. Ito naman po ang aking Bigo I D, Jenny twenty-four. Kung gusto nyo po ako makita sa aking Bigo Live App habang naglalaba, nagla-live, okay? So hanapin nyo lang tong Jenny twenty-four kasi nag-iisa lang naman ang Jenny twenty-four sa Bigo Live App. Kasi ang Bigo I D is hindi po yan nagagaya ng kahit kanino. Yun po ang kinaganda sa Bigo Live App. Kapag uh, ikaw na una ang meron nitong Jenny twenty-four, ikaw lang talaga yung nag-iisang may Bigo I D na ganyan. And huwag kayong mag-alala kasi tuturuan ko kayo kung paano kumita dito. Nagtuturo nga ako sa YouTube channel ko eh. Nagko-content nga ako eh. <laughs> Ayan po ang aking YouTube channel, Jenny Olimba. Guys, kung gusto nyo kumita sa Bigo Live App, mayroon akong five tips para sa inyo. Okay, panoorin nyo lang to. And syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. And mainit-init pa to guys. Paano ma-unban? Kasi dito guys, may rule sa Bigo na ano yung mga bawal. May mga bawal kasi rito, may community guidelines para kung gusto nyo pasukin ang pagbibigo, panoorin nyo lang tong video na to kasi guys, makakatulong to sa inyo para alam nyo yung mga bawal sa Bigo para tuloy-tuloy yung earning. Kasi guys, ako yung tipong agency manager na hindi ko lang kayo tuturuan sa aking YouTube channel. Syempre, tuturuan rin kayo dito na sa orientation. Ako mismo mag-orient sa inyo. Ako rin mismo mag, uh, ano, mag-encourage sa inyo na mag-join kayo sa orientation or meeting pa yan or whatsoever para matuto kayo. O di ba may YouTube na, meron pang orientation, meron pang meeting, lahat yan libre lang. <laughs> O saan ka pa? Parang ano lang yan, parang yung sinishare ko sa inyo about sa Bigo, libre lang siya, free lang siya i-install, libre lang mag-apply, wala kang gagastos, wala kang ilalabas na pera. Saan ka pa? Mag-apply ka na, Bi, kasi ang hirap ng walang pera ngayon twenty twenty-five. Alam mo ba yun? <laughs> Sanay ka ba na walang pera? Huwag mong kasanayan na wala kang pera ng umpisa ngayong January. Magtrabaho ka na kasi hiring po ang Good Deeds Agency. Mag-apply ka lang, mag-chat ka lang. I got you. Ayun lang, bye-bye. Follow for more and don't forget to like and subscribe sa aking mga um, um, so, social media, um, sa TikTok, sa Bigo, and especially sa aking Facebook and all. And dito, dito, dito rin syempre sa aking TikTok. Ayun lang, bye-bye. Follow for more! And don't forget to share dun sa mga kakilala nyo nga pala guys na wala pang work, wala pang alam mapasukan na work. Nako, magandang umpisa itong taon na mag-try kayo na mag-try ng mga gantong klaseng trabaho kasi uso na ngayon ang online home job. Ganun. Bye-bye na talaga.